Samantala, boluntaryong sumuko sa mga kapulisan ang dalawang individual na dating kasapi at taga-suporta ng mga rebelde sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Kinilala ang dalawa na sina alias Aldo, 44 anyos, at sumuko sa Dupax del Sur Police Station, at alias Reggie, 56 anyos, na sumuko naman sa mga otoridad ng Diadi, Nueva Vizcaya. Ayon sa ulat, napabilang si alias Reggie sa Kilusang Larangan Guerilla Sentro Platoon 2 matapos na marekrut ng mismong tiyuhin nito, habang si alias Aldo naman ay napasama rin sa kilusan dahil sa kahirapang naranasan at nasilaw sa mga pangako ng grupong Venerando Villasillo Command. Parehong naging aktibo sa kilusan ng dalawa, subalit matapos ang ilang taong pagiging miyembro, nakita nilang banta sa kanilang buhay, maging sa kanilang pamilya, kaya naman pinili nilang kumalas sa grupong kinabibilangan at nagtago upang mamuhay ng payapa. Samantala, ang patuloy na pagbabalik loob ng mga miyembro ng rebelde sa pamahalaan, tanda ng patuloy na paghina ng pwersa ng mga rebelde sa buong lambak ng Cagayan.
Gising na!